Unlocking Success. Anim Visionary Quotes Explained to Enhance Motivation. Goals ay hindi dapat maging madali, dapat silang pilitin kang magtrabaho, kahit na sila ay hindi komportable sa oras na iyon. Michael Phelps. Piliin ang iyong mga layunin ng matalino. Ang mga layunin ay dapat na isang hamon. Ang mga layunin ay dapat na nangangailangan ng pagsusumikap at pagsisikap. Ang mga layunin ay dapat mag-alok ng patuloy na paglago at maaaring maging hindi komportable minsan. I smash ang like button para sa YouTube algorithm. Dalawa, huwag mong pababain ang marka ng iyong pangarap para lang umayon sa iyong realidad. I-upgrade ang iyong paninindigan upang tumugma sa iyong kapalaran, Stuart Scott. Mangarap ng malaki o umuwi. Ano man ang iyong katotohanan, mangarap ng mas malaki kaysa sa buhay. Sa pamamagitan lamang ng pananalig at determinasyon, makakamit mo ang iyong kapalaran. Kung nangangarap ka lang ng malaki, makakamit mo ang iyong buong potensyal. Tatlo, huwag itulak sa iyong mga problema, pangunahan ang iyong mga pangarap. Ralph Waldo Emerson. Huwag lamang magtatagumpay kapag dumating ang mga problema. Laging humanap ng tagumpay sa lahat ng iyong ginagawa kahit simple man o komplikado ang buhay. Regards ng buhay madali o mahirap. I smash ang like button para sa YouTube algorithm. Ang ilan ay nagsasabi, kung walang mga problema mayroong mas kaunting paglago. Ang mga tao ay nagiging kampante at tamad kapag ang mga hamon ay hindi dumating. Sa halip na itulak ng mga problema, magsikap para sa tagumpay dahil sa iyong pagpupursige upang makamit ang iyong mga pangarap. Mangarap at magtagumpay anuman ang mga problema. Apat, ang isang malinaw na pananaw na sinusuportahan ng mga tiyak na plano ay nagbibigay sa iyo ng napakalaking pakiramdam ng kumpiyansa at personal na kapangyarihan, Brian Tracy. Maging malinaw sa direksyon na gusto mong puntahan. Maging malinaw sa kung ano ang gusto mo sa buhay at kung ano ang nais mong makamit. Lumikha ng tiyak, konkretong mga plano upang maabot ka sa iyong mga tagumpay. Tanging sa isang malinaw na pananaw at mga konkretong plano maaari mong pinaka-epektibong kumpiyansa at malakas na makamit ang iyong mga pangarap. I smash ang like button para sa YouTube algorithm. Lima, ikaw ay nakakulong lamang sa pamamagitan ng mga pader na ikaw mismo ang bumuo, Andrew Murphy. Kapag dumating ang kahirapan, ang iyong tagumpay ay nakakulong sa pagkamalikhain ng iyong isip at ang mga limitasyon na itinakda mo para sa iyong sarili. Anim, gawin ang iyong makakaya sa lahat ng mayroon ka. Nasaan ka man, Theodore Roosevelt. Maaari mo lamang gawin ang iyong makakaya kung ano ang mayroon ka. Maaari mo lamang gawin ang iyong makakaya sa loob ng sitwasyong ibinigay sa iyo. Gawin ang iyong makakaya kung nasaan ka, gamit ang anumang mayroon ka para sa iyo.
Ang paggawa ng iyong makakaya sa loob ng mga pangyayaring ibinigay sa iyo, ang tanging magagawa mo. I smash ang like button para sa YouTube algorithm. Mangyaring i-like, ibahagi, mag-subscribe at magkomento sa ibaba upang makatulong na suportahan ang channel na ito at tulungan akong magtagumpay upang makapag-post ako ng karagdagang mga video para sa iyo. Salamat sa lahat ng sumama sa akin. Makipag-usap sa iyo sa lalong madaling panahon sa susunod na isa. Mag-click sa mga larawan sa screen upang mag-subscribe at manood ng higit pang mga video.